Huwag kang tanggap ng tanggap ng pagkain sa kapitbahay nyo, lalo na kung bagong salta ka. Baka aswang yan na gustong kunin ng anak mo. Story time. Ako si J B. Gusto ko lang ibahagi yung karanasan ko noong pandemic, taong twenty twenty. Kasagsagan ng COVID nineteen ito at bagong lipat kami nito ng ex ko sa may Muntinlupa at buntis siya ng mga panahon na to. Kaya kami lumipat ng bahay kasi hindi na kami kasya sa inuupahan namin. Kasama ko rin kasi yung kapatid kong babae sa apartment. Kaya nagdesisyon kaming lumipat sa mas malaking apartment. Nung una, wala namang problema sa nilipatan namin. Nagsimula lang ang lahat nang binati kami ng kapitbahay naming babae. Hindi ko alam pero nakakapagtaka lang kasi alam niya kaagad ang pangalan ng kinakasama ko. Samantalang bagong lipat pa lang kami nito. Itong kinakasama kong si Iza, hindi nagsasabi sa akin na binibigyan pala siya ng ulam ng kapitbahay naming babae. Nalaman ko lang to dahil sinabi sa akin ng kapatid ko. Hanggang isang madaling araw, tulog na tulog na ako nito. Samantalang si Iza nagpunta ng C R. Maya-maya, nagulat ako kasi ginising ako ni Iza habang iyak siya ng iyak. Yung iyak niya, akala mo namatayan. Tinanong ko siya nito kung anong nangyari. Sabi niya sa akin, may tumatawag daw sa pangalan niya.
Iza. Iza.
Parang boses daw ng matanda, pero napakalalim daw nito. Parang galing daw sa hukay. Ako naman, sa sobrang pagkabigla ako, di ako nag-react agad. Nakatingin lang ako sa kanya nito dahil gulat din ako sa nangyari sa kanya at kung ano ba talaga yung narinig niya. Pero hindi naman nagkakaganito si Iza dati. Dito lang talaga sa bagong nilipatan namin. Aminin ko, sobra rin ako natakot ng gabing to. Kaya ginising ko na yung kapatid kong babae para tanungin siya kung tinawag niya ba ang pangalan ng ate niya. Sabi niya, hindi raw at natutulog na raw siya. Kaya binaliwala na lang muna namin to dahil baka kung ano lang yung naririnig ni Iza. Pagkalipas ng gabing to, naging normal ang mga sumunod na araw hanggang sa dumating na sa kasukdulan ng pagkahiyok ng kung sino man ang gumagawa nito. Nang gabing to kasi, sa taas kami matutulog dahil malakas ang ulan at nagkakatubig dito sa baba namin. Habang natutulog kami, mga two thirty A M na nito at nalipungatan ako dahil may parang nagkukutkot ng bubong namin. Hinayaan ko lang to nung una pero nairita ako dahil hindi tumitigil ang ingay na to. Kaya sinundot ko yung bubong namin gamit ang panungkit. Hoy! Tigilan mo yan! Dito lang tumigil yung ingay na to. Hanggang sa mga sumunod na gabi, ganun ulit. May kumukutkot ulit pero mas lumalala to. Ito yung pinakamatindi dahil yung nilalang na nasa bubong, umaangil to.
Hoy, tarantado! Tigilan mo kami! Napamura ako sa sobrang kaba nito. Nagdasal na ako ng paulit-ulit habang hawak-hawak ko ang kutsilyo dahil yun lang ang alam kong pamproteksyon namin. Pero wala namang nangyari nito. Hindi na nagpumilit pumasok yung nilalang na nasa bubong. Lumipas ang tatlong araw, dito na nangyari yung hindi namin inaasahan. Tumawag sa akin yung kapatid kong babae na kasama namin sa bahay. Umiiyak siya. Sabi niya, si Ate Isa daw, dinudugo. Ang masaklap pa, nakalabas na yung paa ng baby namin sa puwerta niya. Dito ko lang nalaman na nakunan si Isa at wala nang buhay yung bata sa sinapupunan niya. Ang hinala namin nito, may kinalaman yung nilalang na paulit-ulit na gumugulo sa amin tuwing gabi at hindi ako sigurado kung yung kapitbahay ba namin yung may gawa nito at kung siya ba yung nilalang na nasa bubong namin palagi. Matapos to, umalis na rin kami sa inuupahan namin at lumayo na sa lugar na yon. Kaya kung bagong lipat kayo, huwag kayong basta tanggap ng tanggap ng pagkain kung kani-kanino dahil baka mangyari rin sa inyo ang nangyari sa kinakasama ko.
Isa.